Ang galing. Nakuha akong booking kapitbahay ko pa. <laughs> Nakapagpagas na ako, guys. And ito, may nakuha akong booking. Pupunta ako ng pick up location.
Your destination is on the left.
Na-vlog kayo, boss? Pangalan ng vlog, boss.
Ha?
Pangalan po ng vlog. Jonathan Cristobal po.
Jonathan Cristobal po. Kaano-ano mo si Fernando po? Fernando po. Oh, yan.
Salamat po.
Mali.
Sa Jetty pala to. Jetty ang daan. Tapos Santa Quiteria. Ako, sana hindi traffic doon. Lunes pa naman. Idol, marami bang booking?
Marami.
Kasi kung kukonti lang, uwi na ako.
Hindi, marami ngayon.
Ha?
Marami.
Ah, okay. Sige, idol, thank you. Ingat. So, ayan guys, item pick up. Dalawang basket, tatlo. Parang ganun. Plastic basket to guys. Sabi, kasya raw sa lalabag. Pero, siguro nga. From Valenzuela to Caloocan. Ang babayaran dito guys, 66 pesos. Siguro less than 4 kilometers lang ang layo nito. So ayan guys, bago humaba itong video na to, gusto ko lang ulit magpasalamat sa lahat ng walang sawang nagsusubaybay at sumusuporta. Maraming salamat din sa mga nagla-like, nag-share at nagko-comment. And syempre, maraming maraming salamat sa mga nagsasubscribe. And shoutout din kay Boss Val Fernando ng Digital Works guys. Sa kanya po nanggagaling yung mga stickers na pinamimigay ko. And meron po siyang sariling page niya. Nag-iimprenta siya ng mga t-shirt, glass etching. Gumagawa rin siya ng mga stickers and mga calling cards. Shoutout din kay Boss RG Francisco ng Matt Motoworks. Shoutout din kay Boss John ng Compact Towing Services. Pag kailangan nyo ng towing guys, pwede nyo akong kontakin. PM nyo lang ako. DM nyo lang ako sa sarili kong page, DeckTV Cruz. And syempre, paki-follow and like naman yung page natin, DeckTV Cruz. Samahan nyo muna ako sa biyahe na to guys. And let's go!
Guys, item drop from Valenzuela to Caloocan. Yung plastic basket. Ngayon, maghihintay tayo panibagong booking para makarami. <clears throat> Maaga-aga pa, time check is 6 o'clock ng gabi. Aray ko.
Talagang may pagkatanga ito.
Sir, saan po labas nito, sir? Dire-diretso. Ah, okay. Thank you po. Guys, may nakuha akong booking dito sa may Abbey Road. Malapit lang sa may Samson Road, UE. At papunta na ako doon sa pick-up location. Sabi ni sir, ano lang daw eh, sapatos. Hello? Hello po? Sapatos po? Opo. Nandito na ako sa Samson Road, sir. Sa may ano. Hello? Asan na kayo, sir? Ikaw magre-receive, sir? Ah, pahintay lang, sir. Ah, papunta pa lang ako eh. Dito sa pick-up location. Okay po. Okay, sir. Sir, ano ba to? Binili nyo? Binili nyo ba to? Ah, bayad na to, sir? Bayad na po ito? Ah, sige. Sige, sir. Sige, sir. Okay. Ano ba? Wala nakalagay, sir. Da, sir, online.
Sila talaga mga sapatos na
Nag-online pala si sir.
nakita ko naman sa kanya yung mga available ko. Na pambadminton, pambadminton.
Galing ano to, sir, ibang bansa.
Guys, item pick up. Sapatos from Caloocan to Quezon City. Ang travel time natin 26 minutes. Guys, na-drop ko na yung Caloocan to Quezon City, yung sapatos. Napakabait ni sir. Grabe, 110 lang yung babayaran eh. Binigyan ako ng 170. <laughs> Sir, thank you ah. Guys, may nakuha akong booking dito lang din sa may Nepa Q-Mart. Tatlong damit lang. Eh may nakalagay kasi doon, kailangan umakyat pa ng building. Guys, item pick up. Isang parcel. Eh sabi tatlong damit lang daw to eh. Quezon City, Quezon City lang din. So, yun guys, tara. Samahan nyo ako mag-deliver. Sana naririnig nyo ako. <laughs> Let's go! 83 lang po. Documents lang, dadalhin ng Manila. Tondo. Sir, palabas po.
Kanan, tapos kaliwa.
Thank you po. Yo. Ito yung Quezon City to Manila. To be exact, Dagupan Extension. Tama ba yung sinasabi ko? Child Development CCC.
The number you have dialed is either
Naku. Sir, pwede magtanong?
The number you either unattended switched please try again.
May kilala kayo Rita? Rita Yang?
The number please try
The subscriber cannot be reached.
Pa?
Please try again later.
Thank you. Sir, pwede magtanong, saan po yung 2629?
Anong street?
Dagupan Extension po.
Ha?
Dagupan Extension.
Eh, doon lang ang Dagupan Extension.
Kaya lang dito po kasi nakapin eh.
Dagupan Street to eh.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Extension doon sa dulo. Tatawid ka pa ng Tayuman.
Sige po.
Ano yung number?
2629 po.
O, apat na ano. Ang number sa mga street dito, tatlo lang.
Sige sir.
Pagka dito, Dagupan, doon yun, ang Dagupan Extension.
Pag saan po ba pagtatawid po ako ng ano?
Tatawid ka pa ng Tayuman.
Sige sir, thank you po.
Okay.
Hello?
Hello sir, yung Rita Yang dito sa Dagupan, sa may Tondo.
Opo.
O sir, hindi ano eh, patay yung cellphone sir eh. Hindi yung matawagan eh.
Patay? Ah, wait lang. I-check ko lang.
Oh sir, hindi ko alam kung saan siya dito sir eh.
Wait lang, sir, ah. Ah, sige, sige. Wait lang.
Okay po.
Hello, sir.
Hello po.
Sir, pwede mo daw ipagtanong dyan yung pangalan, Rita Yang?
Si Rita Yang po ba yung nakausap nyo sir?
Hindi.
Nako. Sir, kasi may nagsabi rito, itong mga nandi dito sa lugar na dito sir, 1 ano? 16 1638 sir. Ngayon yung address nasa 16 pataas, pababa.
Ha?
Yung gusto ko lang sir malaman kung tama po yung ano, tama po yung pin location niya.
Malayo?
Siya po ba nag-book nito?
Hindi ako nag-book eh, kasi pinapabook sa akin eh.
Ako. Mukhang mali yung pin nito sir eh.
Wait nga. Wait lang, tatawagan ko lang ulit.
O sir, baka pwedeng makausap ko na lang din para malinawan lang ako kasi nandito na ako sa Dagupan eh.
Hindi, nakapatay talaga yung cellphone, sir?
Eh, hindi matawagan sir eh.
Naka-off?
Opo.
Wait, pagod talaga. Wait lang, sir.
Guys, katatapos ko lang kumain doon sa Lugawan, kay Hanas Lugawan. Nandito ako ngayon sa 10th Avenue, sa may Riles.
Ayoko, abono eh. <laughs> Hindi ako nag-aabono eh.
Ah, may abono rin pala.
Pero legit yan.
<clears throat>
Flash truck.
Kasi kami, matagal na kami tambay dito, kaya alam na namin kung sino yung mga legit na nagpapabono.
Ah.
Wala na, kumuha na.
Pero minsan may mga nakakawala pa rin na scammer dito.
Ang pangalan mo, sir? Kaya, sir?
Reno.
Ah.
Reno.
Reno. Alamat.
Ano?
Reno.
Reno.
Reno?
Valenzuela ako.
Ayun, may sticker pala si Master eh.
Valenzuela din ako. May Rincon.
Ah.
Waiting at terminal.
Sir, oh.
Ayun o. Thank you. Oy, may bago tayong panonood. DeckTV.
Ah, nagsisimula pa lang.
Natin yan.
Kakain muna ako lugaw.
Sige, sige, ingat. Ingat.
Oh, dyan. Ito,
Ay. Sir, sige po. Tuloy na ako. Thank you.
Take the next left on L1. 100 meters, turn left onto Galway. Then, turn right.